So what's up, mga alright, nandito ngayon ako sa may Santos Village ng Tramo, Pulang Lupa. So kaya nandito ako, papasyalan ko si Garay na kababata ko. 90s yan, kababata ko na siya. Uso pa yung mga Doraemon, ganyan, ganyan. Kababata ko siya, kasama namin si Toto. So nandito ako sa may ano, sa may Santos. Yan, hindi lang kita kasi malabo yung ano natin, camera. So ayan, at papasok tayo dito ngayon. Ayan, dito lang yan sa may ano, Tramo, Pulang Lupa. So ayan, papasok tayo dito. So samahan niyo ako ngayon. So tara. So what's up, mga oras, nandito na ako sa papasok sa loob ng Santos Village. So nakita ko yung asawa ni ano, ni Garay. <laughs> Eto, ito, ito. Ayan. Ayan, asawa ni Garay. Ayan, oh, ayan. Oh. Sama kita sa vlog. Ayan. Ito yung asawa ni Garay. Ayan. Ilang years na ka ni Garay?
3 years.
Ah, 3 years. So, Dati sila doon sa may ano, sa may dating pinuntahan namin.
Sa May 31. Sir Sigel, Sir Sigel.
Yan, ngayon, nasa na kayo?
Heartthrob.
Heartthrob, oh. Pareho silang heartthrob. <laughs> So, ito, yan. Anong trabaho mo ngayon dito?
Secretary.
Yan, yan. Asawa ni Garay. Yan, napakabuting misis. Yan. Pangalan, pangalan.
<laughs> Salve.
Yan. So, dito siya nakapwesto sa may Santos Village. So, ayan. At pupuntahan ko na si Garay. At tara. So, what's up, mga oras, nandito na ako sa bahay ni Garay. Ayan. Kaganina interview natin yung asawa ni Garay. So, ayan. Dito yan sa may, ano, sa may Santos. So, ito yung gate. At papasok tayo. Tara. At tingnan natin si Garay kung anong ginagawa. Hindi niya alam na pupunta ngayon ako. So, sorpresahin natin. Ito yung kababata ko nung 90s. Yan. Kung kailan nagkaedad ako. So, dito tayo. Papasok tayo rito. So, parang ano siya, compound. Yan. Dikit-dikit yung bahay. Akyat tayo sa hagdan.
So, tingnan natin kung kumusta natin kalagayan ni Garay. Yan. Kilala niyo nila Toto, yung mga kababata ko. So, yan. Akit tayo rito. Yan. Parang ano siya eh. Yan. So, yan. Kakatok tayo. Buksan natin. Tao po. Meralco. Tao po.
Tapon ng basura.
Walang tapon ng basura.
Sa Biyernes pa.
Ang Biyernes pa ba? <laughs> Hil, si Hil, si Hil.
Ito pala yan.
Yo! <laughs> Ito si Garay. Yan, kababata ko. So, kumusta ka naman, tol?
Ayos lang.
Yan. So, yan. Nagkita uli kami nito. Sobrang tagal na kasi busy na rin ako. Bali kasi nagkaroon ako ng pamilya. So, ito si Garay. Ito si Randy. Yan, kasama kayo nung ano, nung 90s, 90s pa o 90s?
1998.
Yan, 1998. So, yung kaganinang na-feature natin, yun yung asawa niya sa may, ano, Santos. So, yun sa may gate. Yan. Yan siya, yung si Garay. So, dito siya nakatira. Yan, dito siya nakatira ngayon.
Tuloy, tuloy.
Ayan, yan, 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 yan. Ito, tour tayo. Yan, yan. Dito yung, magkano naman upa rito, pare?
Lima.
Yan, lima. Mas mahal pala, no?
Libo.
Kasi nakapunta na ako dati dito. Kaso nga lang, iba pa yung bahay nila. Doon pa sa kabila. So, ayan. 5,000. So, ayan. Kumusta naman buhay, pare?
Ayos lang. Medyo nakaangat-angat din.
Nakakaos naman. Angat-angat naman, no? So, yan. Ayun, napasyal na natin. Yan. So, ito. Yan. Mas malaki-laki rito ngayon. So, ayan. Ayan si Garay. Ayan. Ito yung kababata ko na pumapasok pa ako sa bahay nila para makinood lang ng Doraemon. <laughs> Yan, so. Yan, Persian. Pusa niya, Persian. Yan. Cute, cute.
So what's up mga orat, interviewin lang natin si Randy Garay, no, sa buhay-buhay niya, kung kumusta siya, yan. Kasi nung nakaraan, hindi ko siya nasama sa vlog. So ayan, at interview natin. So ito ang kasiyahan namin, yan. Chat-chat kami, nakadalawang bote na. <laughs> So ayan. So pare, kamusta naman?
Okay lang.
Eh, si papa mo tsaka si mama mo.
Ayos lang din.
Yung kapatid mo si Leklek, kumusta naman?
Magandang buhay sa Bicol.
Yung kapatid mo panganay?
Si Rudy, Rudy Mar.
Ayan. Yung asawa niya, kumusta?
Okay lang din. Medyo nakaka-recover na.
Eh, si papa mo, kumusta na pala? Eh, di ba may sakit?
Medyo ano ngayon, hindi makatayo, sakit ng balakang, rayuma.
Ayan. Ayan. Eh, si mama mo, trabaho ngayon?
Trabaho, bantay tulay.
Ayan. Tagal na siya doon, no?
Oo. Ano na siya doon, 3 years.
Ayan. Masasabi mo kay mama mo?
Pag wala ako sa tabi nila, sana malakas pa sila.
Ayan.
Malakas sa poder nila. Pero tinutulungan ko rin.
Gaano mo kamahal si mama mo, pare?
Sobra-sobra. Kahit lagi ko inaaway, nangangatwiran, pero mahal ko pa rin.
Ano masasabi mo kay papa mo, pare?
Ayun, proud ako. Kahit driver, ako ng basura, may taguyod kami. Pero ang mahirap, hindi ko sila natulungan. Maaga kasi nakapag-asawa eh.
Ganyan talaga ang buhay, no?
Kaya ngayon, kahit papaano, kahit meron ako, tutulungan ko pa rin. Mag-ingat na lang sila araw-araw.
Tapos?
Good health.
Then?
Then,
Mahal na mahal.
Mahal, siyempre. Mahal ko sila.
'Cause this angel has flown away from me, leaving me and drunken misery. I should have clipped her wing and made her mine for all eternity. And where are you now? Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now? You wonder where I am.
Are you really feeling fine? So ano yung luluto mo, pare?
Adobong paa.
Yun, adobong paa. Ayan, pulutan namin ngayon. Yan, adobong paa. Nakainuman ko na to si Randy doon sa kabilang bahay. Dito rin sa Santos, no? Pare, no?
Oo.
Pero dito, bagong lipat sila ngayon dito. Mas malaki to kaysa dati sa inuupahan nila. So, yeah, papatikimin tayo ni paring Randy sa luto niyang adobong paa. Yan, tingnan natin yung ano, yung luto niya para matikman natin. So, kita mo, pawis na pawis si Randy, oh. <laughs> Ayan, wala kang pasok, pare, ngayon. Yan.
Wala.
Yan, lihitimong Las Piñas to. Kaya lihitimong Las Piñas din ako. So, ayan. At ito yung kaganapan namin dito. Ayan.
Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama.
Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama.